Ilang sasakyan ang inatake ng palakol sa Skyway at ninakawan ng milyong-milyong piso.
Dalawa na ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon. May report si John Consulta.
Dumadaan sa Skyway noong Marso ang sasakyang may dashcam nang bigla itong inovertaken ng puting S U V na huminto kalaunan. Bumaba sa S U V ang mga armadong lalaki na may dalang palakol. Ang isa, tinutukan pa ng baril ang sasakyang may dashcam. Kalaunan, makikitang bitbit na ng isa sa mga armadong lalaki ang itim na bag. pitong milyong piso umano ang laman nito na natangay mula sa biktimang Koreano.
Entertainment City nang gagaling. So aabangan nila pagpasok ng Skyway mismo, iipitin nila yung sasakyan. Passenger side na salamin, pinalakol nila.
Nitong Agosto, isa pang sasakyan ang hinarang sa Skyway at pinalakol ang bintana. sampung milyong piso ang nakuha mula sa biktimang Pilipino. Kalaunan, natunton sa Malate, Manila ang isa sa mga suspect na si Andrew Sardoma. Siya umano ang driver ng isang S U V na dinadawit sa pag-atake. Sa Cavite naman, nahuli ang pinsan niyang si Jolan Cabotaje. Ayon sa N C R P O, mga member ng Skyway Robbery Hold-Up Group sina Sardoma at Cabotaje. Higit one hundred thirty-four million pesos na raw ang kanilang natangay sa walong beses nilang pag-atake.
May record ka ba, sir, na involvement sa ibang mga krimen?
Wala po. Sangkot ka daw, sir?
Eh, hindi po, sir.
Kayo daw po yung nasa likod ng sasakyan, humaharang, nagbablock sa mga biktima.
Mm. Sa korte na lang po ako magpapaliwanag, sir.
John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ramdam hanggang Metro Manila at mga karatig na probinsya ang magnitude five point nine na lindol na tumama sa Occidental Mindoro kaninang hapon. Sa Batangas City, nakita ang bahagyang pag-uga ng mga sasakyan at poste ng kuryente. Pinalabas ng mga gusali ang mga estudyante at mga empleyado. Sa Metro Manila, pansamantala ring natigil ang mga klase at trabaho. Pinalabas din ng mga gusali ang mga nagtatrabaho sa iba't ibang government office. Sinuspinde pansamantala ang sesyon ng Senado. Pansamantala ring natigil ang operasyon ng L R T at M R T. Ayon sa PHIVOLCS, naitala sa Lubang Occidental Mindoro ang epicenter ng lindol na tumama pasado alas kwatro ng hapon.
May apat ng persons of interest ang pulisya sa nangyaring pagsabog sa gym ng Mindanao State University Marawi Campus nitong linggo. May report si Jonathan Andal.
Sariwa pa kay Jasmine Lucero ang pagsabog sa gitna ng misa sa gymnasium ng Mindanao State University Marawi Campus nitong linggo.
First time ko po nakakita na gutay-gutay yung mga katawan. Tapos humihingi sa'yo ng tulong na hindi mo matulungan.
Hindi naman makapaniwala si Aquino Arumin na wala na ang kapatid na si Evangeline, isa sa apat na nasawi sa pagsabog.
Napasigaw ako. Saan ka na? Bakit, bakit mo kami iniwan?
Aminado ang pamunuan ng M S U Marawi na meron silang kakulangan sa pagtiyak ng seguridad.
We can only do so much based on our capacity. We always go back to the idea na university kami, hindi kami Department of National Defense or P N P.
Dahil sa nangyari, magtatalaga na ang P N P ng mga pulis sa loob ng campus. Apat na ngayon ang persons of interest ng P N P sa pambobomba. Ang nadagdag na dalawa, posibleng nagsilbing lookout ng mga nagtanim ng bomba. Walang C C T V sa loob ng gymnasium kung saan nangyari ang pagsabog. Pero vina-validate na ng P N P ang C C T V mula sa kalsada. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung pananakot o pag-resback ng mga armadong grupo ang dahilan ng pagsabog. Hindi pa rin maberipika ng A F P kung ang ISIS ang responsable rito, gaya ng pag-ako nito kahapon.
Halos uh, wala ng foreign terrorist fighters dito sa ating bansa. Uh, zero po, as in zero, wala. Even yung affiliation po ng uh, mga local terrorist group ay hin- na hinto po yun dahil nung magkaroon nga po ng incident sa Marawi, hindi naman natin na dinidiscount yung possibility na nagkaroon ng reconnection.
Jonathan Andal nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Itataas ng P N P ang red alert status sa Metro Manila sa simula ng Simbang Gabi sa December sixteen. Ibig sabihin, buong puwersa ng mga pulis sa Metro Manila ang magbabantay ng seguridad. Ide-deploy ang mga pulis sa labas at loob ng mga simbahan. Kanina, ininspeksyon ni P N P Chief Benjamin General Benjamin Acorda ang seguridad sa Quiapo Church, pati na sa mga tren at mall. May mga nakalatag na ring police checkpoint sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Bahagi yan ng heightened alert ng P N P kasunod ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi noong linggo. Pagtitiyak naman ng N C R Police, walang na-monitor na banta sa seguridad sa Metro Manila. Normal lang daw ang pagtataas ng security alert status para maging handa ang mga pulis.
Wala munang public engagement si Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na limang araw matapos siyang magpositibo sa COVID nineteen. Pupunta sana siya sa Marawi ngayong araw para alamin ang sitwasyon doon matapos ang pambobomba nitong weekend. Ayon sa Presidential Communications Office, maayos ang lagay ng Pangulo kaya tuloy pa rin ang mga nakaschedule niyang meeting via teleconference. Kanina, pinirmahan ng Pangulo ang Public-Private Partnership Act at Internet Transactions Act habang naka-isolate. Nananawagan naman ang Pangulo sa publiko na mag-ingat, magpabakuna at magmask.
kung nasa matataong lugar. Sa nakalipas na linggo, pumalo sa one thousand three hundred forty ang naitalang bagong kaso ng COVID nineteen. Sabi ng isang infectious disease expert, mabilis ang pagkalat ng sakit ngayong dagsa sa Christmas shopping, party, reunion at pamamasyal ang mga tao.
Nahuli kam ang pananalisi ng isang bata sa Maynila at ang pamamaril sa isang cafe sa Daet, Camarines Norte. May spot report si Marisol Abdurahman.
Habang abalang nagtutupi ng payong ang vendor na yan sa Quiapo, Maynila, sinalisihan umano siya ng isang batang babae.
Pagbaba ko ng cellphone ko kasi kinuha ko to, ayun, nawala na.
Ang isa pang anggulo ng C C T V, makikita ang batang naglalakad sa bangketa. May bitbit na siyang bag na galing naman sa nadaanan niyang matanda.
Pagtapos dun sa dukutan, naglalakad na yata palayo, may nadaan ng isang bag doon, kinuha, dinampot.
Maya't maya na ang pag-iikot ng mga taga-barangay sa lugar. Misyon din sana nilang masagip ang bata na sa tingin nila ay hindi nag-iisa sa kanyang gawain.
Meron kasabwat to. Meron tong mga nasa likod na tao, kailangan makuha to at mapadala sa D S W D.
Bukod sa mga salisi, binabantayan din ang Laslas Gang. Sa Daet Camarines Norte, nahuli kam ang pamamaril sa isang cafe. Nagpanggap na customer ang gunman na pinagbabaril ang isang waiter. Nagtamo ng tatlong tama ng bala ang biktima na agad itinakbo sa ospital. Sa investigasyon, dati na rin nakatatanggap ng banta sa buhay ang biktima pero hindi pa alam kung mula kanino at ano ang dahilan. May persons of interest na raw ang mga pulis. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kinansela ng Intellectual Property Office of the Philippines o I P O P H I L ang trademark registration ng Television and Production Exponents o TAPE Incorporated sa katagang Eat Bulaga at E B. Pinaboran sa sixteen-page decision ng I P O P H I L ang petition ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon matapos daw nilang mapatunayan kung paano nabuo ang pangalan ng programa.
Sinagot ng ilang kongresista ang pagkontra ni Vice President Sara Duterte sa planong peace talks kasama ang C P P, N P A, N D F P. Tanong ni House Speaker Martin Romualdez bakit matatakot makipag-usap sa mga rebelde kung malakas naman anya ang sandatahang lakas at ang republika. Sabi pa niya, ang negosasyong ito ay hindi lang pagmamaniobrang politikal kundi pagkakataon na hilumin ang mga sugat na naghahati sa bansa. Para naman kay Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon, doon siya sa kung ano ang ikabubuti ng bansa.
Kahapon tinawag ni Duterte na kasunduan sa demonyo ang pagbubuhay muli ng peace talks. Wala pang tugon ng Malacanang dito. Sabi ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Carlito Galvez, paliliwanagan niya ang bise sa mangyayaring peace talks. Apat na resolusyong sumusuporta sa pagbibigay amnestiya sa mga miyembro ng ilang rebeldeng grupo ang inaprubahan ng dalawang komite sa Kamara. twenty days na lang, Pasko na.
Kultura, produkto at pagkaing Malabon ang bida sa pinailawang Paskuhan Village ng lungsod. May report si Mariz Umali.
Naging Tunnel of Lights ang C four Island sa Barangay Longos matapos pailawan. Bukod sa mga dekorasyon, samot-saring produkto rin ang mabibili rito na tatak Malabon. Ang napili namang palamuti ng Samal Bataan, isa sa mga ipinagmamalaki nilang produkto, ang Capiz Shell. Ibinalot yan sa Christmas tree, chandelier at mga parol. Pagdating sa palakihan, may ibubuga riyan ang Christmas tree ng Malolos, Bulacan. Sa taas na tatlumpung talampakan, lalo itong nagmukhang higante ng mapailawan. Idinaos din sa bayan ang float parade ng Belen at Santa Claus. At syempre, hindi mawawala mga paputok na kung saan bantog ang lalawigan. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
After two years, may comeback album ang K-pop superstar na si I U. Ayon sa kanyang agency, tapos na siyang mag-film ng music video featuring B T S member V. Target na i-release yan early next year. Isa ito sa mga huling proyekto ni V bago mag-enlist sa military. Ngayong araw, kinumpirma ng Big Hit Music ang enlistment plans ni na V, R M, Jimin at Jungkook. Hindi idinitalye kung kailan, pero nananawagan sila sa ARMY na huwag nang magpunta sa entrance ceremony.
Hindi sukat akalain at walang mapaglagyan ng kasiyahan. Yan ang reaksyon ng isang babaeng nakapasa sa board exam.
Pero literal din na wala siyang nasabi dahil sa ginawa ng kanyang magulang. Speechless! Kahit pa humiyaw sa tuwa eh, hindi nagawa ni Aubrey Angela Argelias. Tinakpan kasi ng nanay niya ang kanyang bibig. Pero hindi para pigilan siyang magsaya, kundi pigilang makapambulabog ng mga natutulog ng kamag-anak at kapitbahay.
Aba, gabi na kasi nang i-release ang resulta ng twenty twenty-three Nursing Licensure Examination.
Gayunman, ginising din nila ang kanyang lolo at lola para sabihin ang good news. Sapat na ang mahigpit na yakap ni Audrey or Aubrey sa ina dahil tiyak na wala raw katumbas na salita ang kanyang pasasalamat sa magulang na nagtaguyod ng kanyang pag-aaral. Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.